Ayan, hello po. Say hello. Hi. Ayan, kalalabas lang po namin at kami ay dadaan dito sa isang bookstore at nag-promise tayo kay Nanay Lorna na ibibili natin siya ng writing booklet, writing book, kung ano man po yung naririto sa bookstore. Ayan. Meron din po tayong mga pin rin para kay Nanay Lorna. At sa ganon ay mas marami siyang material na gagamitin at madadala din niya po yun sa Davao dahil ilang araw na nga lang po at pauwi na rin si Nanay Lorna. Ayan oh. Si Mylene oh, nakamas, may sipon po siya. May sipon. Ayan, tara. Pababa na po kami. Wala po si Ninita kasi yung klase nila parang, oo. Hindi, hindi, okay lang kay teacher kasi nga kunti pa lang yung pumapasok pong bata.
Wala naman.
Kaya sinabihan din ako ng teacher na okay lang hindi pumasok muna ngayon si Ninita kasi nga kunti lang po mga ilan dahil yung mga bata parang tamad pa silang pumasok. Kaya Monday, oo, ayan, masisipag daw sila.
Kami lang masisipag.
Uwi. Ayan, bibilhan po din natin siya ng alpabetong Pilipino. Malay nyo naman po ito. O, ayan, oh. Ayan, ito po yung sinasabi kong pamphlet. Ayan, oh, ito Mylene, oh. Ayan, ito May, oh. Ito yung sinasabi ko, oh. Ayan, tingnan mo. Ayan, andito kami, oh. Ay, ayan, oh, unang hakbang sa pagsulat.
Unang hakbang sa pagsulat.
Yan ang ating bibilhin. Ayan po. At para madala din niya po sa Davao.
Maguhit at kurba.
Tingnan, mga ilan, ayan. Guhit at korba. Ayan. So, yung iba ipiprint natin. May na-print na rin ako para madadala niya. O, gusto mo din mama mo? Turuan mo? <laughs> Gusto din daw niya mama niya. O, ayan. Magpo-photocopy tayo. Ayan, ayan pa. Ayan. At dahil si Nanay Lorna din po ay mahilig maggagawa ng mga ano no, yung mga beads. Ayan, o, bibilhan natin. Alin bang kulay ito? Ayan, o, madami ditong beads. Para may libangan siya habang nandito. At saka ito, gusto daw niya yung shells. Ito, kaso binubutas po ito eh. Gusto daw niya yung shells. Ay, dito din may, dito may ano. Ano ba ang tinatahi dyan? Ito siguro. Mylene, alika, ano yung ginagamit? Ito? Hindi kasi ako marunong. Ito siguro. Tinatahi. Ayan.
May iba-iba po kulay.
Magpagawa ka ng pulseras. Kaso kulang na siya sa oras. So, okay lang. Bilhan lang natin.
Pantay ng dalawang block.
Oh, dalawang block daw. Tapos ano pa? Sige, bilhan mo din.
Ano to?
Oh, tapos, di ba parang may yellow? Oh, pink.
Opo.
Hirap talaga pag matangkad.
Matangkad. Ayun pa.
Tangkad na talaga ako.
<laughs> Ayan, hello po. At alam niyo ba pagdating ko dito, <laughs> ready ready na po si Nanay Lorna. Iniintay niya talaga ako. Ayan, Nanay Lorna, galing kami sa bookstore. Ayan, si Ninita, nagsusulat na din. Kasi nga, si Nanay Lorna, ito po, di ba, ito po yung natapos namin. Ayan. Binilhan po natin si Nanay Lorna ng writing. Ayan, Nanay Lorna. Ayan, hakbang po sa pagsusulat. Ha? Ito po yung binili natin sa kanya. Bumili kami ni Maylin, dumaan kami. Tapos, hindi po man siya makabasa talaga ngayon. Ito po yun. O, bumili na rin tayo ng alpha. Ayan, binilhan na din po natin siya ng alpabetong Pilipino para madala din natin sa Davao. At si Ninita, binilhan din po natin, no? Magagamit din ito ni Ninita. At bumili na tayo ng flashcard, alphabet. Para din po kay Nanay Lorna. Kasi gustong-gusto nga po niya matuto. Ayan, binilhan kita. Ito yung sinulat mo, Nanay Lorna. Oh, ano yan? Letter?
Oh,
Ano nga ito?
A.
Ah, oh, yan. Letter A. Sabi mo nga, A. Pag sinabing letter A yan, ang sound, A.
A.
A, A, yan, oh.
Little A.
Oh, sound, Nanay, A.
A.
Ito, A, ang sound niya, A. Ito, E, sabi mo, E, sound, E.
E.
Ayun. Di, ang dali. Marunong, madali po siya kasing turuan, kaya nakakatuwa. Ayan. Eto, Nanay Lorna. Ayan. Eto po ang gagawin namin ni Nanay Lorna. Ayan yan, Nanay Lorna, oh. Trace. Babakatin mo yan, ha? Ayan. Susulat po si Nanay. Ayan pa. Oh, eto. Pero dahil nga, pinakita lang din natin kung kaya na talaga ni Nanay Lorna. So, meron tayo dito binili na mga ititrace niya. Ayan. Ito, Nanay Lorna, yung tawag dito, tuwid na linya. Ayan. I-trace mo yun. Ang tawag dito, tuwid na linya.
Tuwid na linya.
Ito, tuwid na guhit, pahalang. Pahalang, ganon. Pahalang, ganon. Pag ganon siya. Ayan, o, katulad niyan. I-trace mo yun, Nanay Lorna, ha? Tapos ito din, pag ganon, slant. Yung sabi ko sa'yo, pakaliwa. Ito, pakanan. Ito, korba. Korba, o korba, curve. Korba, pataas. Korba, pailalim. Ito naman, kurbang pabilog, pakanan. Ito, kurbang pabilog, pakaliwa. Ah, ayan. Sige nga. Trace mo, Nanay Lorna, ganun.
Subukan nyo nga, oh.
Tama yan. Ito na ang buhok Bakit naging 5 yan?
Guhit muna kayo para matuto kayo ng pangalan mo. Guhit yun, oh. Ganun lang, nanay.
Ano, nasa 40 ka pa.
Ayan. Hindi kasi pencil yung ano, yung pan-trace natin kukunin natin.
Nasa 40 ka pa.
Ayan, Nanay Lorna. Pencil ating gagamitin para mabubura, ha? O, ito, Nanay
No?
Ito ma'am.
Lorna, eraser.
4.
Nabubura yan.
4 yan lahat.
Oh.
O, ikaw na.
4.
Guhit ka doon.
Ito yan, 4.
Trace mo.
Dire.
Oo. O, ganyan, nanay.
4 yan din. Sa unahan, 4.
Susundan mo lang yan hanggang dyan. Yung
4.
Sa ngalan, ma'am.
katulad niyan. Oo. Iyan.
4.
So, Nanay Lorna, pagbago pa lang sa pagsulat, yun talaga.
4.
O, nanay, titingnan natin na ito. Ayan. Ayan. Ganon. Trace. Magpiprint din ako ganon. Ayan. O, diretso lang, ha.
Mm.
Walang, hindi lalabis.
Oo.
O,
Oo.
50.
ikaw na ulit. Subukan natin.
Dito.
Sige.
Ayan.
51, ano yun?
Ayan. O, ito naman, pa ganon. Pahalang.
Lipat ka na doon.
Para Nanay Lorna, ma-practice yung kamay mo. Yun yung hand motor po, no? Ma-practice. O.
Mm.
Ito naman, pahalang. Slant. Yan.
Isla.
Oo. Ititrace mo ito ganun, nanay. Ganon. Yung itim na yan. Yan. Galing. O, ito naman. Ganon. Para makakasulat ka ng letter. <laughs> Para sa linya. Ah, nasa linya, nanay. O. <laughs> O, erase mo. O, ikaw mag-erase. Erase mo yan. Iyon. Iyan man, nabura man, nanay yan. O. Ganon, di ba? Magaling yan si Nanay Lorna.
Eh, street no.
Espiritu mo.
O, dahan-dahan lang. Kaya yan ni Nanay Lorna. Wow! O, korba. Yan yung korbang paibabaw.
Mm.
Ito naman, korbang pa ilalim.
Mm. Pailalim.
Ayan. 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 Next. Hindi, ito nanay. Ito. Ayan. Ayun. Ayan. Babakatin mo lang yan. Ang tawag dyan ay putol-putol na linya o broken line.
Mm.
Ayan.
Putol-putol na rin.
Putol-putol. Ayan. O, ayan. Kaya siya putol-putol. Ayan. Ititrace mo siya para mabuo.
Mm.
Bubuuin mo yung katulad siya dyan. Ayan. Duktong. Ayan.
Ayan. O, nakuha mo. O, dahan-dahan lang. Stop muna. Huwag madaliin. Unti-unti lang. Ayan. Ayan. Hihinto ka din. Stop ka din kasi pag diretso, mangangawit ka kaagad. Ayan. Ayan. Yun. Galing. Lilinya-linya po kami. Akalain nyo yun, ano? Ngayon lang pala nakahawak si Nanay Lorna ng lapis at papel para makapagsulat daw.
61, 62.
Ano, Nay?
Mm.
Oo, nako. Sana makarating ako sa inyo, no?
Mm.
Para yung iba doong matatanda, maturuan natin. Mayroon naman yan eh, alam ko sa mga barangay. Kaya lang talagang yung po sa kanila napakalayo. Ayan, no? Yung mga gusto pa pong matuto na may edad na, senior, kaya niyo pa po, no? Kaya maglibang-libang kayo sa bahay. Ito na po yung paglibangan niyo, yung pagsusulat. No? Yung may mga anak naman dyan po na hindi gaanong busy. Ayan, pwede niyo pa pong turuan yung mga magulang natin na hindi pa po marunong sumulat at bumasa. Ayan. Wala bang nagaganyan doon sa inyo, nanay? Nagturo? Meron naman sa ALS, no? Yan. Linya-linya po muna kasi para yung kamay niya ma-practice. Yan. Hinto lang, ay. Pagka, ano, hinto ka lang. Ayan, galing.
Kuyukid.
Oh, ayan po, oh. Ito na po yung sinulat niya. Pinagpahinga ko lang kasi ang sipag-sipag. Ayan. Wow, Nanay Lorna, naglinya-linya. Ayan. Nagline-line po siya, oh. Tuwa po si Nanay Lorna dun sa naririnig yung mga sounds. Ayan.
Mm.
May nagtuturo sa kanya. Oh, tatlong Maria yan.
Jaguar.
<laughs> Ah.
Mm.
Oh, Ninita, tumingin ka doon.
Ostrich. Okra.
Orange.
Okra.
Oh, oh. Hindi nakasait. Ah.
Ah.
Pa, pa, pa. Parang si Nanay Lorna, ayaw nang huminto pagsusulat. Pagkatapos po niyang manood dyan, ayan, ng letter sounds, eto na. At kukopyahin daw niya yung alphabet. Ayan. Letter A. Pwede malaki, Nanay Lorna. Okay lang malaki. Ikaw na lang, Nanay Lorna, nagsulat niyan?
Oo.
Ano letter yan?
Letter A.